Our third parcel na bubuksan for today's video. <laughs> Mabigat siya, guys. Ano to? Curious ako. Ano to? Wait lang, guys. Ayusin pala yung kangkong. <laughs> Eh, bigat! Ano to? Na-excite ako. Ano to, guys? For the free sample ang peg natin for today's video, ha? O M G, ano to? Sa akin ba talaga to? Wait lang, guys. Hindi ko pa ma-figure out. Seryoso. Hindi ko pa ma-figure out. Hindi ko pa mahulaan. Saan ba to? Ay, bigat eh! Ano to? Wala, dumating naman na yung solar ko. Ano kaya to? Ah! Ah, okay! Yung pink reveal! Woo! Wait lang, anak. Wait. Ah, alam ko na! Nagets ko na! Ito na! Yeah! Ah, cute!
Oh, cute! It's for me!
Ah, it's so cute! Ito yung pedal, mga mima ko.
Yes! Let's make a house for my spider.
I love the color. Nakikireact yung anak ko kasi pink. It's for me daw. Sabi ng anak ko, it's for me kasi it's so cute. Kasi it's pink.
It's so cute! What, what it will be?
O M G, ito na. Ang cute ng color.
What could it be? What could it be?
Wow, pink.
What it will be?
Kaya pala ang bigat.